Tara, samahan niyo ako ngayon na puntahan natin yung taong hinihingan ng tulong nung isang kapitbahay dito sa mga masikip na iskinita. Aray! Grabe ang sikip ng lugar na ito. Halos hindi na kasya ang tiyan ko. Grabe, ang hirap pala pag tumataba ka na. Hinihingal na ako ng kalalakad dito, pero okay lang at masaya naman 'tong ginagawa namin. Masarap sa puso. At samahan niyo lang po ako na puntahan natin. Ayan, isa ito sa ni-request ng isang tao na gusto niya matulungan. Kaya sinabihan niya kami na kung pwede lang na mapuntahan namin o mai-video namin. At ito yung isang tao na gusto talaga matulungan yung kabarangay niya. Ito nga pala, yung gustong makatulong. Kaya sinabihan niya kami. Ano ba pangalan?
Si Rita Di Matera.
Rita Di Matera. Kaya kami nakarating dito kasi dahil sa kanya na gusto niya talaga mapaabutan ng tulong. Kaya tara, pasok tayo. Tay, pasok kami! Ah, wala naman kasi. Walang pinto. At ito nga pala yung kabuuan ng bahay nila. Halos, sabi nga natin, mas may matirhan lang. May matirhan lang, hindi lang makaano ng kahit papaano. Hindi makaano ng ulan. Pero pag naulan, naulan din dito sa loob, tay, no?
Oo, minsan.
Oh, nauran man didi sa sulod sin balay nira. Kaya talagang gustong matulungan ng taong ito ni ate na kahit papaano daw kung mayroong pagkakataon na makatulong. Ito po yung bahay nila. Ito yung pinaka, ano nila, oh. Bubong lang nila. Maliit lang naman ang bahay na ito. Ito yung pinakataas nila. Video mo nga. Tama, video. Wara man dun Doberman? May wara dun Doberman? Ay, kailangan na Doberman.
Benjamin Palacio.
Yadi ako niya, gusto ko mahapot si tatay na, ano pa nga muna ang pangalan, tatay?
Benjamin.
Benjamin
Hinga Palacio.
Hinga Palacio. So, sa madaling salita, Palacio ang apelyido niya. Kaso, ito yung palasyo niya, oh. Pinagtagpi-tagping bahay.
Tagpi-tagpi ang
Ayan.
Kaya sana merong dumating na angel sa bahay niyo na sana makita na matulungan ka. Kung ano, kung sakali, ano ba yung pinakahanap buhay mo talaga?
Ba, yan nag wala. Pag minsan na ako na paglawod.
Sa edad niya to, sabi niya, nakikisama daw siya sa paglalaot para lang kumita ng kaunti or barya man lang. At sana swerte sa paglalaot. Pero kung wala, wala din, no?
Na.
Sabi nga, pag walang huli, walang saing. Ganon. Pero malibang doon, anong hanap buhay pa yung mayroon ka or may ka na inihimo mo pag diri ka nakalawod?
Pero di
Pag diri kaya sinlawas mo maglawod?
Mayo Tuturutin da ako isda.
Turtin da isda.
Ma di rin ahango ko.
Sa imo tin isda. Ah, inahango. Sa mga tuwid po, nagkukuhan po siya. Yung hinahango lang niya, parang sinusuhulan lang siya kung magkano lang ang binta. Nakakasaing naman tayo doon sa pagbibinta.
Ma.
Nakakaisang kilo din ano. O, kung swerte, mahigit pa, di ba?
Mahigit pa.
Di, ibig sabihin, kung yun lang kinikita mo, di mo na talaga, wala na talagang kakayahan na mapaayos pa yung bahay, di ba?
Ma.
O, yun nga. Kaya siguro kung gusto ka talaga tulungan ni ate, kaya sabi niya kung pwede rin lang daw na matulungan ka.
Mato.
Kaya sabi ko naman, wala namang mawawala at bibidyo natin siya.
Ay, salamat na.
Shout out po sa lahat kay Ma'am Gina, Ate Elma Valderrama, Ma'am Erich, Sir Larry Hilario Lacuachero, at kay The Quest. Maraming maraming salamat po sa inyo at nandito po tayo ngayon sa isang bahay kay tatay.
Ay, salamat <laughs>
At ayun, nagpapasalamat ni si tatay, wala pa naman tayong naiiwan sa kanya. Pero okay, salamat po sa pasalamat mo at kahit konti meron kaming dala sa iyo na mula lang yan sa kakayahan ko.
Ah. Ay.
Ito yon.
Ay, salamat <laughs>
Kahit paano makabawas ngayong araw na ito, itong pinaabot ko sa iyo.
Ah. Ay, salamat po.
At siyempre, naging ehemplo natin yung mga tumutulong talaga. Kaya mas lalo tayo nakakatulong sa mga kapwa. At pagpalain tayo ng Panginoon na sana may mga mabubuting puso na tumulong sa inyo. Asawa mo, nga pala?
Ah, wala na.
Wala na asawa mo? Wala na. Totally wala na pala siyang asawa. Single parents na lang kung ano.
Ah.
Ayun, single parents na po siya. So, hindi na kami magtatagal. Maraming maraming salamat sa pagpapaunlak mo at sa kay tulong na naghatid sa amin dito. At ito, si ate talaga yung gusto niyang matulungan. Relatives ba kayo? Hindi naman. Hindi na. Talagang kapitbahay lang talaga siya na talagang gusto niyang matulungan. Ate, anong masasabi mo kung sakali para sa kanila?
Maraming maraming salamat po sa tulong na ibibigay niyo sa kanya.
Salamat.
Ayun.
Mm.
Salamat din sa iyo, ate, at nakarating kami sa bahay na ito. Kaya sobrang nagpapasalamat din ako sa taas at sa lahat ng mga tumutulong nating mga sponsor. At sana po mas lalo pang humaba pa at lumawig ang buhay ng mga tumutulong sa atin para po marami pang matulungan po sila. At sa ngayon po, alis na kami sa bahay na ito na sana po patnubayan tayo ng Panginoon na mas lalo po tayo makatulong pa sa ating kapwa. Tay, maraming maraming salamat.
Ay, salamat <laughs> sa iyo hatag. Yan. Salamat sa Diyos. Sa iyo.
Kasanduan.